Kumusta mga kaatletiko? Sa hashtag PaboritongAtletiko, hindi lamang isang volleyball player ang kinikilalang cherry bomb sa likod ng court. Siya ay isang alamat, bayani at karangalan ng Pilipinas. Dominado lang naman kasi niya ang sport sa loob at labas ng court. Nanalo ng maraming parangal at medalya sa iba't ibang liga at torneo. Kilala siya sa kanyang malakas na palo, kahanghangang talon at nag-aalab na galing na nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga kasamahan at fans. Si Sisi Rondina, ipinanganak noong September four, nineteen ninety-six. Lumaki si Rondina sa isang mapagkumbabang pamilya sa Compostela, Cebu. Ang kanyang mga magulang ay sina Alona, isang mananahi, at Arnold na isang mangingisda. May dalawa siyang kapatid, kabilang na ang kanyang bunsong kapatid na si Criselda, na isa ring volleyball. Nagsimula si Rondina sa paglalaro ng volleyball noong nasa ikatlong baitang pa lamang siya ng elementarya sa paggabay na rin ng kanyang ina. Mula rito, agad niyang natuklasan ang kanyang talento at pagmamahal sa sport. Kinatawan niya ang Central Visayas sa palarong pambansa kung saan siya nadiskubre ng recruitment staff ng University of Santo Tomas. Nanalo siya ng Best Attacker Award noong twenty thirteen edition ng pambansang laro. Lumipat siya sa Maynila upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral at karera sa volleyball sa U S T. Nag-debut siya sa U A A P Season seventy-seven kung saan nilaro niya ang parehong indoor at beach volleyball para sa U S T Golden Tigresses. Agad siyang nakagawa ng impact, nanalo ng kampyonato at nag-uwi ng M V P Award sa beach volleyball. Pinakita rin niya ang kanyang potensyal sa indoor volleyball at naging isa sa mga pangunahing scorer ng koponan. Patuloy siyang naging matagumpay sa parehong disiplina, nanalo ng apat na M V P Awards at apat na kampyonato sa beach volleyball at nanguna pa sa kanyang koponan sa ilang Final Four appearances sa indoor volleyball. Naabot niya ang tugatog ng kanyang collegiate career sa U A A P Season eighty-one kung saan dinala niya ang U S T Golden Tigresses sa finals laban sa Ateneo Lady Eagles. Nanalo rin siya ng M V P at Athlete of the Year Awards dahil sa kanyang kagalingan sa volleyball. Naglaro rin siya para sa iba't ibang club team sa Philippine Superliga at Premier Volleyball League tulad ng Petron Blaze Spikers, Foton Tornadoes at Choco Mucho Flying Titans. Nanalo siya ng dalawang kampyonato kasama ang Foton Tornadoes at Petron Blaze Spikers noong twenty seventeen. Tumanggap din siya ng maraming individual na parangal tulad na lamang ng twenty seventeen P S L Beach Volleyball Challenge Cup Most Valuable Player at dalawang Best Outside Spiker noong twenty nineteen. Kinatawan din ni Rondina ang Pilipinas sa iba't ibang international na kompetisyon tulad ng Southeast Asian Games o SEA Games, ang Asian Women's Volleyball Championship, at F I V B Beach Volleyball World Tour. At noong twenty twenty, ginawa ni Rondina ang kasaysayan bilang unang manlalaro ng volleyball sa Pilipinas na nanalo ng ginto sa isang torneo na inorganize ng F I V B. Nakipagtulungan siya kay Jovelyn Gonzaga upang masungkit ang titulo sa F I V B Beach Volleyball World Tour Subic Bay Future Women's Beach Event. Lumahok din siya sa isa pang F I V B event sa Quang Ninh, Vietnam, kung saan siya ay nanalo ng isa pang bronze medal kasama naman si Bernadette Pons. Noong twenty twenty-three, sumali si Rondina sa team ng Choco Mucho Flying Titans, kung saan inaasahan siyang magdala ng kanyang liderato, intensidad at kasanayan sa kanyang bagong koponan. Hindi lamang matagumpay na atleta si Rondina, kundi isa ring mapagmahal na anak at kapatid. Inilalaan niya ang kanyang mga tagumpay sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang mga magulang na nag-alay ng marami para sa kanyang mga pangarap. Tinutulungan din niya ang kanyang mga kapatid sa kanilang pag-aaral at pag-abot sa kanilang mga pangarap. Si Rondina ay inspirasyon sa maraming nagnanais na maglaro ng volleyball na nangangarap na marating ang mas mataas na antas sa kanilang sport. Ipinakita niya na sa tiyaga, determinasyon at pagsasabuhay, ang lahat ay posible. Sino ang gusto mong ma-feature sa susunod na hashtag paboritong atletiko? I-comment mo na yan mga ka-atletiko!